Hello and good afternoon. Ayan ang mga coins na hindi na tinatanggap sa tindahan. Ayaw nang tanggapin. Kung tutuusin, pwede pa naman siyang ipambili. Pero ayaw na ng mga sa tindahan, ayaw nang tanggapin. Ngayon, sa drugstore at saka sa supermarket po, pwede pa siya. Kailangan pa po nila yan. Kaya kung gusto nyong magasta yan, pwede po sa supermarket o kaya sa drugstore. Pero bago nyo gastusin, i-check nyo yung year. Yung 25 centimo po na year 2006, may value po siya na 500 pesos. 25 centimo year 2006. Yun po, inuulit ko, 25 centimo year 2006, may value siya na 500. At kung big, big time pa yung buyer nyo, pwede pa siyang umabot ng 2,000. Yun. Pero kung ako po, yung sa akin ibebenta, 25 centimo year 2006, 500 to 1,000 pwede siguro. Yun po. Kung makahanap naman po kayo, ito po ang aking messenger. Yan, Lorena Villaflor. At ayan po yung aking picture sa ngayon. Yun lang po. Sana po, check nyo muna yung mga 25 centimo nyo. Baka may year 2006.